Tol, may nabasa nga rin akong ano eh, meme na ang babae daw, lumuluha sila para itago yung kamalian nila. Ang lalaki naman, ngumingiti sila para itago yung pain nila. So parang ang sabi, huwag kang magtitiwala Sa luha ng babae
Sa iyak ng babae.
At sa ngiti ng lalaki.
At sa ngiti rin ng lalaki.
Eh.
Ganun. Huwag kang masyadong, sa lalaking palangiti, di ba?
Uy, sa bagay, no? Kasi kunwari, nasa seryosong mode tayo na, kunwari, malaking business deal. Yung hindi pa yung nagdi-deal, ah. Parang seryoso naman talaga lahat eh. Wala naman nakangiti eh. Yung pag lalaki sa lalaki lang, di ba?
Kaya nga, pag nakangiti masyado yung ka-business meeting natin, Parang may something off ah.
Nakakaano, di ba? Nga,
Di ba? Nakangiti ka masyado. Yung parang pag ano, alam mo yung politician mode na, yung pag nangangampanya ang politician, pag ganun siya buong taon,
Oo.
Auto smile na yun.
parang, inan to, nakangiti ka palagi, may mali eh.
Tinape natin.
<laughs> Oo. Oo, ikaw tong masamang tao eh. Inan to.